Kanya-kanyang ano lang guys, kanya-kanya <laughs> silang posisyon ba? Kanya-kanyang uh, <laughs> lingaw. Yan ang tropang merchandiser. Karong uh, hapuna. Hulat na sa midri sa pagbalik sa among uh, gitawag nga trabaho. Yan. Time check natin guys, nasa twelve fifty ng hapon, adlaw sa uh, Martes sa hapon. Yan, shout out po sa inyong lahat mga kapatid, mga kaibigan, Dizer, oh. Lodi! <laughs> Yan, parking lot guys. Ano yung mga service diri. Nagkadayang mga service. Uh, ang buddy nako si Maymay, ang X R M one two five. Katapat din lang ng ano, Petron. Ang dali ra kayong pagasolina diri mga kaigsunan kasi ano lang, apiki ra siya og uh, Petron. Tapos kani sad ang among tambayanan yun. Ayan. Happy Enterprises, Rice Wholesaler and Retail. Flex na rin natin ang parking lot sa Happy. Halos matag adlaw gyud ni nako na vlog diri guys, kay diri ko magtambayan every afternoon while nga naghulat ko og uh, oras sa duty. Yan. Sa gusto ring magpa-repair ng motor guys, andyan lang sa tapat lang din ng mga paggawaan ng motor, parang repair shop. Yan, dami ding naghahanap buhay rito, driver sikad, motor, at multicab. Tapat din lang din sa highway yung trabaho natin.
Mm. Mga kapatid, yan lang muna ang ating uh, simpleng video, simpleng vlog karong takna sa kahaponon sa adlaw sa Martes. Yan, back to work na naman kasi nasa uh, twelve fifty-five na po ng hapon yung ating uh, oras. So brother, let's go! Balik nami sa among uh, base, mga kaigsunan. Kay ting duty na gyud. Ting duty na pod, balik na pod sa trabaho.
Relax lang.
Oh, morning mga ang co-op na mo diri. So morning among balik-balik nga trabaho sa matag adlaw, mga kaigsunan. Ayan, thank you so much sa inyong walang sawang uh, support sa atong vlog sa matag adlaw. God bless sa tanan.